O, di ba? Ang galing, ano? Palakpakan. O, pakinggan naman natin yung sinabi ni Sal Panelo patungkol diyan kay uh, Pastor Apollo uh, Quiboloy. O, kasi di ba, yung D O J eh naglabas na rin ng uh, kanilang uh, statement na sila daw ay plano magpa- magsampa ng kaso kay uh, Apollo Quiboloy, which is para sa akin okay na din para matapos na yan, masettle na yan once and for all. Ay grabe, oh. Oh, wag na po paulit-ulit. Oh, sige, oh, walang fair play. Oh, pasok.
Na pinagkaloob ang Department of Justice kay Pastor Apollo C. Quiboloy kasabay ng plano nitong pagsasampa ng kaso laban dito ayon kay Attorney Salvador Panelo. Hindi anya tamang ipinahiya muna si Pastor Apollo sa Senado bago nagsagawa ng hakbang ang Department of Justice ukol sa mga akusasyong ibinabato rito. Narito ang balita ni Carlo de la Peña.
Hindi binigyan ng fair play ng Department of Justice si Pastor Apollo C. Quiboloy kasabay ng plano nitong paghahain ng mga kaso laban sa butihing pastor ayon kay former Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Kinwestiyon nga nito ang kakaibang hakbang na isinagawa ng gobyerno ukol sa mga akusasyong ipinupukol kay Pastor Apollo. Aniya, bakit inuna pa ang pagpapahiya sa investigasyon ng komite ni Senator Risa Hontiveros bago ang paghahain ng kaso ng D O J laban sa founder ng kongregasyon ng The Kingdom of Jesus Christ?
They did not give fair play to Pastor Quiboloy. Sapagkat inuna nila yung Senate investigation. Dapat mulat sapul, i-final nila yan kung totoo na sila ay gustong uh, hanapin ang katotohanan.
Yun yung sinasabi natin. Bakit gusto ni pas ni ano pastor ni Pastor Panelo. O kaya gusto ni Pastor Panelo, mga bossing, na sana final na lang ng D O J. Hindi na sana nila inantay pa na mag-hearing sa Senado kasi ito nga ang problema dyan. Dahil nga sobrang uh, prominente ng Senate, eh pwedeng maimpluwensyahan ng uh, Senado yung mga korte natin. Hindi natin sinasabi na sila ay talagang naiimpluwensyahan, ha? Pwedeng maimpluwensyahan. Tingnan mo, yung kaso na yun sa Davao, dinismiss na yun eh ng prosecutor eh. Tapos binuksan ulit nila. Bakit? Kasi may clamor, sisikat sila. Presscon, presscon, presscon na naman yan. O, hindi ba? Kasi high profile. Kaya asikasuhin nila. Pero kapag ka mga kasong putyo, katulad nung uh, yung sila Jemboy, yung mga namatay, binaril ng mga pulis. O, yung sangkatutak ng mga krimen pa ng mga pulis. O, pagdating dun sa mga missing sabungeros, eh, wala naman silang uh, ano, wala naman silang say. Hans Jan, ako thank you very much sa iyong pagpapamember, twenty-one months. Grabe, ang tagal niyan, ha. Kulang-kulang dalawang taon niyan, buhay pa ba tayo niyan?
Oo, Diyos ko po. Oh, anyways, ayun nga. So, pwedeng maimpluwensyahan yan mga bossing. Kaya yun ang problema. Kaya yun ang sinasabi ni Sal Panelo na maling-mali talaga na hinihiring na sa Senado, saka nyo palang sasampahan ng kaso.
Sapagkat dati na nakabinbin yan. Matagal na nilang alam yan. Eh bakit nila pinadampa sa Senado? Siniraan muna na ng siniraan. Hanggang ngayon eh may panganib na siya ipakulong in contempt dahil ayaw niyang umattend. Kaya hindi fair play yan. Ngayon lamang sila, kung hindi pa sila uh, kinall out, kung hindi pa sila binatikos sa ginagawa nila, ay hindi nila gagawin.
Ayon kay Secretary Jesus Crispin Remulla, ang desisyong ito ng D O J ay kasunod ng isinagawang review sa dismissal ng mga kasong isinampa noon kay Pastor Apollo at lima pang leader ng kongregasyon nito
O kaya nga, bakit all of a sudden, bigla kayong nag-review ng mga kaso na isinampa kay Pastor Quiboloy? Bakit? Tapos sasabihin nyo, hindi to politically motivated? Eh, kumbaga, cold case na yan, may mga kaso na mainit ngayon, bakit hindi yun ang pagtuunan nyo ng pansin? Ibig sabihin, political yan.
sa Davao City Prosecutor's Office noong twenty twenty. Pero ayon kay Panelo, huli na ang D O J sa hakbang na ito. Kung nais talaga nito na magbigay ng hustisya sa mga umano'y biktima, ay dati pa ito nagsagawa ng hakbang nang madismiss ang kaso.
Ngayon, yung pag-file, dalawang bagay. Unang-una, matagal na nating sinasabi na dapat i-file niya from the very start para magkaroon na ng formal na pagdidinig sa mga akusasyon at malaman na natin ang katotohanan o kasinungalingan ng mga nag-aakusa.
Samantala, ayon kay Attorney Panelo, sa kabilang banda ay may mabuting dulot rin ang planong paghahain ng kaso ng D O J dahil hindi makukuha ng mga banyaga para sa extradition si Pastor Apollo dahil may kinakaharap pa itong kaso sa bansa.
Pangalawa, in a way, eh, pabor kay Pastor Apollo pagdating sa extradition.
Ayun yung sinasabi ko, di ba? The reason why gusto natin na masampahan na ng kaso si Pastor sa korte para talagang merong sense. Merong sense yung, uh, pag, yung pagpunta ni Pastor sa hearing. Merong sense yung mga pagsasalita ng mga testigo na yan. Kung talagang titistigo pa rin sila. So at least merong sense, may saysay, may mapapakulong talaga, may mapatutunayan. O kasi dyan sa Senado, wala naman silang mapapatunayan dyan eh. Babuyan portion lang dyan. Nakita na natin yan maraming uh, panahon na yung mga taong may reputasyon, kayang-kaya nilang sirain dyan. Isa na dyan si ano, Chief Justice Corona.
Oh, si Chief Justice Corona, isa na yan mga bossing. Sa mga taong matitino ang uh, reputasyon. Pinaghirapan nila yung kanilang posisyon, inabot nila sa buhay para lang, uh, alam mo yun, mairespeto sila. Tapos Senado lang. Senado lang ang bumaboy sa pagkatao niya. Ka, uh, isang dahilan para mag-deteriorate yung kanyang health, kalaunan, ikamatay niya. Oh, kaya sobrang uh, ano to, sobrang uh, delikado itong actually itong uh, Senate inquiry nito. Sobrang stress ang idudulot nito sa mga iniimbitahan nila. Kaya tama yan na masampahan niyan sa korte para laban-laban na sila, patalinuhan na sila.
Sapagkat habang may kaso yan dito na dinidinig, eh yung extradition na kukunin siyang pilit
Yes, hindi pwede yun. Di ba natatandaan ninyo yung mga sindikato sa Japan na nandito sa Pilipinas, na nag-ooperate pa rin sila, nakakulong sila dito sa Pilipinas, pero nagbibigay sila ng instruction doon sa mga criminal ano nila, counterparts nila sa Japan. O, hindi ba? Nandito sila sa, sa Pilipinas, anong kaso nila? Bagamat sila yung mga Japanese citizen at talagang pwede nating i-extradite sa Japan, pero may mga kaso sila dito na magagaan. Ano yun? Battery, uh, physical injury. O hanggat may mga kaso sila sa Pilipinas at hindi natatapos yung kanilang kaso, hindi mo sila pwedeng i-extradite. Ganun yun. O kaya ito, o, naisampa na ng D O J, somewhat mabuti na rin para, di ba, yung kanyang takot na ma-extradite siya sa Amerika, eh hindi niya na iisipin. Bakit? Kasi may kaso rin siyang kinakaharap dito sa Pilipinas.
at ibibigay naman ng gobyerno dahil nakiusap, eh hindi na mangyayari yan hanggat meron siyang kaso.
Ang mga kaso na isasampa ng D O J laban sa butihing pastor ay ifa-file umano sa Regional Trial Courts ng Pasig City at Davao City. Para sa Diyos at sa
Yan, palakpakan. Oh, pero ayun nga lang, sabi nga ni, uh, ni Pastor Panelo, sabi niya, eh, yan, eh, ano yan, kumbaga dapat in, inano yan, sinampa na yan noon pa, tagal-tagal na ng mga kaso na yan eh.